Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-usapan ng Pilipinas at Estados Unidos kung paanong mas mapapalakas pa ang kanilang kooperasyon para sa susunod na taon. Ang nasabing pag-uusap ay bilang pagpapatuloy sa naging pagdalaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Washington, D C noong Mayo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, tinalakay sa telepono ni na D F A Secretary Enrique Manalo at Secretary of State Antony Blinken ang mga mahalagang issue sa pagitan ng dalawang bansa, kabilang na ang tensyon sa South China Sea. Muling pinagtibay ni Manalo ang interes ng Pilipinas na protektahan ang soberanya, jurisdiksyon at karapatan ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo. Patuloy din anya ang pagtaguyod ng Pilipinas sa pandaigdigang kaayusan at pagpapanatili sa kapayapaan at seguridad. Dagdag ng D F A, iginiit ni Manalo ang kahalagahan ng dialogo at komunikasyon para matupad ang mga layuning ito. Binigyang diin naman ni Blinken ang pagsunod ng Estados Unidos sa Mutual Defense Treaty kasama ng Pilipinas. Nangako ang Japanese vehicle manufacturer na Toyota na mamumuhunan ito ng one point one billion pesos sa programang Public Utility Vehicle Modernization ng pamahalaan. Napag-usapan ito sa roundtable discussion sa pagitan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at uh, mga negosyanteng Hapon noong fiftieth Commemorative ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Summit. Ayon sa Presidential Communications Office, sinabi ni Toyota Executive Vice President Yoichi Miyazaki na bukod pa ang naturang investment sa nauna nitong pangako na four point four billion pesos na puhunan sa Pilipinas. Mamumuhunan ang Toyota para sa pag-manufacture sa Pilipinas ng bagong modelo ng Tamaraw Light Commercial Vehicle. Ayon kay Toyota Motor Philippines Corporation President Okamoto Atsuhiro, mas malinis at moderno ang makina ng bagong Tamaraw at maaaring gawing electric vehicle. Ikinatuwa naman ni Pangulong Marcos ang pagbabalik ng Tamaraw na nakagisnang sasakyan ng mga Pilipino noong dekada nobenta. Nagbabala ang Kagawaran ng Kalusugan laban sa pagpapaputok ngayong paparating na bagong taon dahil posible umanong magdulot ito ng pagkabingi. Sa ulat ng D O H, sinabi nitong isang twenty-three anyos na babae mula sa Central Luzon ang nawala ng pandinig dahil sa sunod-sunod na pagpapaputok ng kwitis o skyrocket sa kanilang lugar. Ayon sa ahensya, bunsod ito ng pagsabog kung saan umaabot ang lakas ng tunog mula one hundred forty hanggang one hundred fifty decibels. Anila, ang normal na lakas ng tunog kapag nagkukwentuhan ay nasa sixty decibels lamang. Ang tunog ng motorsiklo ay ninety-five decibels, ang sirena ay nasa one hundred twenty decibels. Subalit ang malakas na ingay na nasa higit one hundred Decibels ay maaari nang magdulot ng matinding pinsala sa ating pandinig. Kaya naman paalala ng D O H, iwasan na ang mga paputok at piliin na lamang ang magagandang fireworks display o kaya naman ay magsuot ng earplugs o earmuffs. Anila umabot na sa siyamnapu't anim ang kabuuang bilang ng fireworks-related injuries mula December twenty-one hanggang December twenty-nine mula sa National Capital Region, Central Luzon, Ilocos Region, Soccsksargen, Bicol Region at Western Visayas. Karamihan sa mga kaso ay naganap sa kani-kanilang bahay sanhi ng boga, five-star, kwitis, piccolo, plapla, whistle bomb at luces. Matapos ang sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng langis, inaasahan na bababa ito sa unang linggo ng twenty twenty-four. Sa tansya ng Department of Energy, maaaring mabawasan ang presyo ng diesel ng mula sampu hanggang tatlumpu't limang sentimos kada litro. Maaari din anyang bumaba ang presyo ng kerosene mula one peso hanggang one peso and ten centavos kada litro. Samantala, wala naman umanong inaasahan na pagbabago sa presyo ng gasoline. Ayon kay Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang pagbaba ng presyo ng diesel at kerosene ay bunsod ng pagluluwag sa paglalayag sa Red Sea at ang inaasahang pagtatag sa produksyon ng langis ng Russia sa darating na taon. Umaasa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na patuloy na bababa ang inflation sa bansa ngayong huling buwan ng twenty twenty-three. Batay sa forecast ng B S P, tinatayang aabot sa pagitan ng three point six hanggang four point four percent ang inflation rate ngayong Disyembre. Ayon sa ahensya, hahatakin pataas ang inflation rate ng mas mataas na presyo ng bigas at karne. Samantala, pababagalin naman ito ng bumababang presyo ng mga produktong agrikultural tulad ng gulay, prutas at isda, gayon din ang pagbaba ng singil sa kuryente at sa presyo ng produktong petrolyo. Naunang sinabi ng B S P na bunga na rin ito ng patuloy na pagpupursige ng gobyerno na pahupain ang galaw ng presyo ng mga bilihin matapos pumalo sa four point one percent ang inflation rate noong Nobyembre. Nakatakdang ilabas ng Philippine Statistics Authority ang opisyal na datos ng inflation para sa Disyembre sa ikalima ng Enero twenty twenty-four. Balita naman sa ibang bansa, tinatayang aabot sa mahigit eight point zero one billion ang kabuang populasyon ng sangkatauhan pagtapak ng bagong taon sa twenty twenty-four. Sa tala ng U S Census Bureau, umakyat sa pitumpu't limang milyon ang bilang ng populasyon sa mundo mula noong unang araw ng Enero twenty twenty-three. Sa tansya ng Census Bureau, apat na bata ang ipapanganak kada segundo sa buong mundo habang dalawang tao ang mamamatay sa simula ng twenty twenty-four. Pumalo sa eksaktong walong bilyon ang Populasyon ng daigdig noong Nobyembre fifteen, twenty twenty-two. Ayon sa Census Bureau, bumagal na ang paglaki ng populasyon mula noong dekada sesenta. Tinatayang aabot ng labing apat na taon bago umakyat sa siyam na bilyon ang populasyon ng mundo. Noong Nobyembre, iniulat ng Commission on Population and Development na aabot sa one hundred twelve million ang populasyon ng Pilipinas. Kasunod ito ng pagbaba ng bilang ng mga ipinanganak at pagtaas ng bilang ng mga namatay sa pagitan ng twenty twenty-one at twenty twenty-two o noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Tatlong araw na lang, twenty twenty-four na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines na naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.